Hello mga ka-Greenhand, good morning, good afternoon, and good evening. So guys, this day ay i-harvest na natin yung ating na uh, propagate or yung na crossbreed natin sa ating Pinnatipartita na uh, Monstera Borsigiana Aurea. Almost one year tayo naghintay nito guys. Lah, tingnan natin dito.
Gisi ang dahon. Gisi ang dahon.
Ayan, medyo medyo overripe na mga ka-Greenhand. Oh yeah, sayang. So hindi na natin nagamit yung ano. Ano kaya lasa nito? Medyo overripe na. Pero sige lang. Kaya pa to. So dito na part natin, try tikman kasi dito. Yan. Medyo ano na kasi siya eh. Wow. Hmm. Yan pala siya. Hmm. Parang pinya na saging. Hmm. Parang pinya na saging. Kaso na ano na, nasira na dito na part. So dito lang tayo sa medyo ano. Lami siya de.
Lami o humot?
Di lami, aw humot lami ang iyahang ang iyahang ano yung wow, sarap. Mm, simuta, simuta.
Oo.
Lami.
Namit?
Para siyang pinya na medyo makati lang. Para siyang pinya at saka saging guys na pinagsama. Sarap. Medyo makati lang ng, sa dila. Baka kasi overripe siya. Sarap nito guys. Ayan o. Tingnan natin yung flesh niya. Yan. Lami jud. Pero kung naano siguro natin to na uh, hindi pa siya masyadong overripe, baka mas masarap siya. Kasi overripe na siya guys eh. Wa may liso. Ah, ganito pala siya kasarap guys. Kaya pala masarap, basta masarap. Yung ano na lang natin dito is yung kanyang seeds. Saan ba yung seeds dito? Parang wala ah.
Tilawi, lami.
Lami gid siya. Lami jud siya.
Mm. Walang seeds guys. Na-cross natin to sa ano eh. Ah, siguro magtanim na lang tayo nito tapos <laughs> ibenta natin sa market. Kaso one year. One year pa yung ano natin guys. Aantayin. Wag, wag kang kumuha din dito lang. Pero kailangan natin magano ng spoon para ano. Wala siyang seeds guys. Wala po. So yung way of propagation pala natin dito is ano lang. Um, cutting. Yun lang. Ayan. Walang seeds. Ano siya? Overripe, sayang. Eh yung mayroon pa naman tatlo dun guys. Yun, kakainin natin yun. Yan, sarap. Mabango talaga siya. Yung ano niya, yung bango niya guys, para siyang uh, sweet apple yung ano, yung purple na atis. Parang ganun yung bango niya. Pero nung tinikman natin, para siyang pinya at saka saging. Uh, medyo maasim ng konti, pero mas sweeter siya. Lami jud. Okay. Yun yung lasa ng ating